Hello guys! Ngayon ay magluluto tayo ng tinolang karneng baboy. Ayan. Siguro naman malinaw sa pakinig nyo, tinolang karneng baboy. Lagi natin nakasanayan na laging manok ang ating niluluto. Try naman natin ngayon ang tinolang baboy. Ayan, kung makita nyo, naggisa na ako ng sibuyas. Siyempre, mayroon yung bawang, luya. Ganun naman ang kasanayan natin sa pagtitinola, diba? Wala namang nagbago doon. Yun nga lang, nagbago yung imbes na manok ay gawing baboy. Ayan. Tingnan natin kung masarap din naman ang tinolang karneng baboy. Ayan. Itong baboy nga pala ito ay native. Dahil sa sabi ng binila namin ay native daw yan. Hindi naman siya native na native na katulad ng baboy ramo. Yan. Talagang sunog na yung bawang ko at sibuyas. Pwede na natin ilagay yung ating karneng baboy. Ayan, sa akin kasi gusto ko munang iginigisa para hindi siya malangsa. Ayan yung maganyan-ganyan na siya. Oh, nag-brown-brown na bago siya lagyan ng tubig. Ayan, ang bilis ng luto ko. Kumulo siya agad doon. Ayan. Lalagay na natin syempre yung kapipitas ng papaya ng kapitbahay. Charot lang. Ayan, masarap talaga ang kapipitas lang. Matamis-tamis pa siya. Siyempre, unlimited ako sa dahon ng sili dito at marami akong tanim. Ayan, pupunuin natin ng dahon ng sili yan. Buong, ayan oh, pinuno-puno ko na. Hindi naman binibili. Yan ang maganda sa may tanim, hindi binibili. Unlimited. Ayan, naluto na nga pala. Bilis lang, diba? Kain na tayo. Kumuha na kayo ng plato dyan. Samahan nyo kaming kumain. At gabi na. Ang bilis ng panahon talaga. Kung kakikilos mo lang, gabi na agad. Ayan. Sinisimulan ko na nga palang kainin yung sili muna. Ang sarap ng kain ko dyan. Oh. Nagsipon-sipon na ako. Tumulo pa yung laway ko. Kain tayo guys. Anghang.